Alam mismo ni Kuya Piñero na yung sinasabi ko, totoo. Di ba? Ningon pagani kaday.
Dito ka lang, dito ka sa akin magsalita. Huwag kay Piñero. Dito.
Sabi pa nga niya sa akin, "Inday, may girlfriend ako dyan sa San Jose, may anak kami. Pag anong mangyari sa akin, tulungan mo." Di ba, Kuya Piñero?
Di, malayo yan sa strappingin yung bahay mo.
Hindi, alam niya lahat.
Di, ang tanong ko, yung magiging motive ba, bakit strappingin yung bahay mo?
Nag-usap kami. Kasi alam ko lahat, marami po akong nalalaman na mga baho nila. Alam na alam ko lahat po.
So, sinong pinagdudahan mo nag-strapping? Sige nga.
Mga Degamo po.
Prangkahan tayo dito.
Mga Degamo po, sila po. Kasi Teveses and Degamo, Mr. Chair, are both warlords. Kilalang kilala ko po sila. Yung sinasabi nila na ang mga Teveses ay may maraming unexplained wealth kasi galing sa gambling. Yung mga Degamo din, marami din silang unexplained wealth nang dahil sa kaban ng Kapitolyo. Naka-USB po lahat, ibigay ko sa'yo.
Sige, sige, sige.
Mayor Janice Degamo. Kabalo kong palangga nimo akong mga anak, pero ayaw mig-ingon na ni Jan.
Yung lagi dito, dito, dito sa akin ka magsalita. Huwag magdirekta. Sige.
Yung sinasabi niya na ako pinagkakalat ko yung problema, maliit lang yun sa nalaman ko sa kanila. Kung chismosa po ako, Mr. Chair, lahat ng alam ko sa kanila, matagal ko nang binubulgar. Bago pa po ang eleksyon, yung sasakyan namin nakapark sa labas ng City Hardware ng Sibulan, may naguhit ng baril at tatlong bala po. 5 years, almost 5 years na po kami nang mumuhay ng takot. Meron din dyan sa USB yung bahay namin para na rin kulungan. May net.
Sandali.
Kasi takot na takot na kami.
Sandali, ha? PD, in-strapping bahay niya. Makasecure ka ba doon sa kanila na hindi na mangyari yung pag-strapping sa bahay nila?
Yes, Your Honor, sir.
Ha? Siguruhin natin kasi pag ganon, ang mga tao doon, imbis matuwa na, dahil nagkabulgara na ngayon kung sinong mga kagagawan sa mga ganito, eh may strapping pa nangyari. Ang tao ngayon mademoralize. So, siguruhin mo, hindi ito tatamaan.
Yes, sir.
Ha? Saan ka ba ngayon? Uuwi ka sa inyo?
Iniwan ko po yung apat na anak ko doon sa amin.
Saan inyo?
Doon sa Negros, meron din akong sasabihin sa mga PNP doon. 6 a.m. ng umaga, after kami na strapping, pinuntahan po ako ng hepe ng Dumaguete. Sinabi niya sa akin, ma'am, sinabi niya sa husband ko at ako, "Ma'am, wag lang kayong magpa-interview," kaya wala kami, hindi kami nagpa-interview.
Tahimik lang tayo, ma'am. Masosolve natin to. Sabi ko sa kanya, okay lang po sir, basta meron po kaming protection. Pwede bang may mag-roving na police dito sa amin? Ang sabi niya, okay ma'am, walang problema. Paggabi, may nagpunta doon sa amin. 10 minutes lang po doon, nagpicture, tapos ano, nawala na naman sila.
Okay.
Kinabukasan, nag-text na naman ako, sir, wala pa pong police na roving. Alam mo ba kung anong sinabi, Mr. Chair? Ma'am, mag-roving lang kami pero hindi diyan malapit sa bahay nyo. Kasi pag nalaman ni Mayor Janice, magsumbong na naman, iparelieve na naman kami.
Sinong pulis naman yun? Sinong pulis yung kausap mo?
Yung nasa Dumaguete po, Mr.
Ha?
Chair, sa Dumaguete po na police.
Ha? Dumaguete na pulis, sino?
Yes po,
Mahirap yung magsabi ka na gano'n na hindi mo
yung hepe nila mismo pumunta doon sa bahay.
siyang kinausap mo, siya nagsabi sa'yo na mapagalitan kami ni Janice, Mayor Janice Degamo.
Yes po. Yes, siya po. Malaman na naman ni Mayor Janice, baka iparelieve daw sila.
Sinong hippie yon?
Si matangkad po siya.
Ha?
Fongo po.
Ha?
Si Fongo, bagong hepe ng Dumaguete.
Pongko?
Oo.
Pongko ba ang hippie ng Dumaguete? Saan siya? Andito? Yeah, dali lang ha. Siguruhin mo na wala na mangyaring strapping doon, ha? Ha?
Pwede hingi po kami.
Huwag na, ayaw ko ng kwan, paratayin kwan dito. Pabalik-balik ang problema, hindi matapos. Imbis, yes, Mayor Degamo.
Mr. Chair, since PD is around, I would like PD to tell this august body what I inquired and asked him after I have heard that their house has been strapped.
Go ahead, you have the floor.
Actually, Your Honor, immediately after the incident, sir, Mayor Janice Degamo called me, sir. And she told that all this, some stories in the background of the owner of the house regarding the issue on quarry on the area and the employment of the said person during the time of the Governor Degamo po, sir. But as to the details, sir, hindi pa po namin chinek yun, sir. But we are still looking at other angle po, sir, of the incident. Because there are so many stories po, sir, na nakakame out. But as the provincial director, sir, I want to see it that it is based on a concrete evidence po, sir, of what really happened or what really transpired during the strapping incident po, sir.
Yeah, go ahead. Sa Mayor Janice.
Because I called up PD Recinto because there were several cases already, like the Ong and Tinguha case. When they were gunned down, the first thing that they have heard was that it was the governor who was suspected, Governor Roel, to have shot them. The death also of Tonton Melodia, it was then again attributed to the governor. The governor is no longer around, and I can see that the direction these people are going is that wala na si governor, baka si mayor na naman ngayon ang magiging culprit sa kung anong mangyayari. That's the reason why I called PD Recinto, dahil kung titignan at alalahanin po natin, long before the governor died, I already requested to have an investigation dito po sa Senate because it has been happening. Pag may namamatay, pinupoint kay Governor Degamo. Mabuti po ang Diyos dahil nang mangyari yun kay Sandy Ong at Sandy Tinguha at kay Jason Ong, they themselves discovered that it was not the governor. And that was primarily the reason why I called PD Recinto, asking him to guard their house. But dahil baka biglang kami na naman, ako na naman, dahil wala na si Roel na pwede nilang sabihan na si Roel ang nagpapatay, ang nagpabaril, etc., etc. You know that very well, Mr. Chair, because I wrote a letter, you had that resolution. Sad to say na nawala lang talaga si Roel bago talaga tayo makapagsimula ng Senate investigation.
Okay, Dali lang, Mayor.
Thank you po.
Kuha lang ha. Pagkahantay dito. For the record. For the record lang. Yung nangyari sa bahay mo, hindi yun stage ha. Hindi yun drama. Totoong may nag-strapping talaga.
Mr. Chair.
For the record lang, just for the record, para klaro tayo dito.
Yes.
Kasi I got the point of view, Degamo, na sabihin na naman na sila ang pagbibintangan, baka mamaya ibang side na naman ang nagpapatira nun. So, I just want to be clear.
Mr. Chair.
Totoo yon, authentic yon na pangyayari.
Yes po. Yes po. Yung mga anak mo pa, sinong may gustong pagbabaril yun yung mga anak mo, ay yung bahay mo, yung mga anak ko hindi na nakapag-aral. Nang dahil doon, nilagnat yung mga anak ko dahil sa takot.
Nasaan ka nung panahon ng ni-strapping yung bahay mo?
1 1 a.m. Nandun po kami lahat sa bahay po.
Loob ng bahay?
Yes po.
Natutulog kayo?
Yes po, 1 a.m. kasi nangyari ron.
One?
1 a.m.
So, daling araw.
Madaling araw po.
Pag strapping, anong ginawa mo?
Sabi ng husband ko, huwag kang lumabas, pero lumabas ako kasi yung anak ko nasa kabilang kwarto po.
Ilang putok narinig mo?
Parang third time po na putok narinig namin. Tapos yung husband ko parang naano siya, natulala. Tapos ako yung isip ko, yung po mga anak ko. Sabi nga, hanggang ngayon, Mr. Chair,
Oh. Sige, just for the record, ah. Just for the record, gusto ko lang malaman baka kasi nagkakuha na ito eh.
Alam mo, Mr. Chair, Ma'am Jan, wala may balak mo anhi diri sa Senate.
Nagpapasahan na eh.
Wala may plano mo anhi diri, Mr. Chair. Di ba niingon
Nya nga man ka. Dire, nga wala man kay balak.
Si President niadto man mi, niadto mi niya sa Davao and he instructed us nga panion mi diri kay para makastorya mi, makapangayo mi security diya nimo.
Ah, si Okay.
Muray among tuyo nga nianhi mi diri, wala mi tuyo nga mangdaot og tawo.
De, ug mangayo kag kung manghingi ka ng security, ipasa rin kita sa police. Yung provincial director doon.
Gusto ko sana, Mr. Chair, yung mga relative ko na mga PNP yung hingin ko kasi ngayon takot na takot ako.
Provincial director.
Sana,
I-request mo sa PD. Nandun yung relatives mo?
sana alam ko, ma-feel
Sandali lang, sandali. Relatives mo, mapulis nandoon sa Negros Oriental?
nasa Cebu po sila naka-assign, sir.
Ay, ikaw PD, take charge ka. Nandito si RD. Mag-usap lang kayo, ha? Sige, sige, para matapos ito, para... Yes, Mayor. Mayor, go ahead.
Mr. Chair, I would just like to know, there was a time when President Duterte was still president and we were trying to reach him, and it is so difficult to be able to do so. For the record, I would like to ask who facilitated Kitty Torres and husband Gaspar in meeting with the president? Because as mayor and Governor Roel as governor, we find it very difficult to reach the president, former President Duterte, when we want to meet and see him. That's why if they manage to meet the president, I would like to know who is this person who facilitated their meeting. Thank you, Mr. Chair.
You want to answer?
Mr. Chair,
Yeah. Sino nag-facilitate?
Barangay Captain po ng Davao.
Sino yung barangay captain na yun?
Po si Barangay Captain Lando po, tinulungan niya ako. Tapos si President Duterte during that time and Senator Bong Go, nasa wake po ni, hindi ko dinilit yung text, nasa wake po ni Fiscal Tan.
Sandali lang. Ikaw ang tumawag kay Barangay Kapitan Lando o si Lando ang tumawag sa'yo? Paano?
Ako mismo po.
Ikaw.
Oo, kasi nanghingi ako ng tulong.
Anong ginawa mo? Nanghingi ka ng tulong?
Tumawag din ako kay Senator Salvador Panelo and nag-PM po ako sa iyo, Senator Robin Padilla. Meron po akong PM sa iyo pero hindi mo natingnan hanggang ngayon. Kasi naghanap talaga ako kung sino yung makatulong sa amin. Meron akong number dito lahat. Hindi ko dinilit as evidence po. Doon ako sa wake ni Fiscal Lando. Meron din akong picture na yung husband ko po. Ipakita ko sa iyo yung picture na may maraming bulaklak ng patay. Doon namin nadatnan si President at nag-usap kami. Ito po yung picture.
So, yung nga, through certain Barangay Captain Lando, yun ang nag-connect kay President Duterte.
Lando po. Yun po ang tumulong. Oo, kasi yes po.
Okay.
Paano ka pumunta ng Davao?
From Dumaguete to Dapitan, Dapitan, doon po kami nag-ano, ng maraming detachment yung na ano namin sa Lanao del Sur, Maguindanao, mga almost 14 hours po kaming nag-travel.
So may dala kayo sasakyan. Sino kasama mo?
Opo, tapos yung husband ko, si Marlon, yung dalawang staff ko, si Ate She, tapos yung mga anak ko, iniwan ko po sa Daka kasi natakot akong iwan doon sa Dumaguete.
Huwag mong sabihin kung saan yung mga anak mo. Kaya mamaya hanapin doon.
Sabi kasi, Mr.
Istapingin na naman kayo doon.
Chair, sabi kasi huwag kang magpa-interview kasi pag mag-interview, malibel ka. Pumunta ka doon sa Senate para makahingi ka ng security. Yun lang talaga yung gusto namin. Kaya pumunta kami kay President Duterte, manghingi po kami ng ano, yung security po. Yun lang.
Okay. Sige, thank you, Ma'am, Miss Mayor Janice.
Mr. Chair, I have reasons to believe that someone close to the Teveses, who is also close to the president, is the one facilitating the meeting.
Sino yun? Sino yun?
I will not, I would rather say it at the right time, the moment I get hold of accurate and concrete support to my belief.
Okay.
Thank you, Mr. Chair.
Thank you, thank you. Yes, Mayor.
Chairman.
Yes.
Chairman, ina-acquit ko na yung sarili ko dyan. Ha? Hindi ako yun, ha?
Ha?
<laughs> Hindi ako yun, ha? <laughs>
<laughs>
Wala akong kinalaman dyan. <laughs>
Sige, sige, sige. Noted, noted yan, Senator Padilla. Ay, yes, Mayor Fritz.
Ano ko lang, sir, yung sinasabing warlord daw yung mga Degamo. Kung warlord kami, sir, kung warlord, hindi ganun kahit daling patayin. Si Gob. Ilan ba nakapaputok ba? Wala, walang gwardya. Ilan lang yung gwardya. Tapos, sa sakit na nangyari sa amin, kung warlord kami, hindi strapping ang gagawin. Ma'am, lahat. Kayo, buhay pa, di ba?
Bakit?
Hindi, wag mo na. Wag mo na. This is my time. Do not talk. Because you have to address to the chairman. Okay? You respect my time. Sa akin, sir, sa sakit ng diramdam namin, namatay si Gob. Ang daming biktima, more than 100 yung biktima namin. Every day kami yung sinasabihan ng tao. Before kami mag-breakfast, lahat ng abuse ng Teves, kami yung kumakain kasama sa breakfast namin. Namatay si Gob na mahal na mahal namin.
Yun lang, strapping. Diba? Kung hindi kami nag-believe sa justice at sa administration na to, we will go into sabi saya pa sir, manabla nami. Kaya mamatay at Friday sir, Janice and me, ay meron na namang threat. Dumating yung 5 na waray, isang babae. Tapos mayroon namang 4 na sniper yung dumating. So, every day sir, kaya nag-ask ako na executive session, I want to tell everything before mamatay kami. Pero sana naman kung mamatay kami, makalaban naman, hindi tulad ng pareho kay Gob. Pero kung antayan ba namin yon na mamatay kami na gano'n na lang? Pero hinintay namin because we believe sa justice at ito yung tama. Pero kung utak mamamatay tao kami, namatay yung ulo at mahal namin, hindi na ito mangyari. Ba't si Kitty ang anuhin? Di ba? Hindi naman siya ano, ba't naman ano? Diretso na kami. Ito na mga grupo nila. Kung ano. Kung kayo naman, anong mangyari sa kanila? Sa amin na naman, sir. Ang ano namin, makulong sila. Kasi doon sa kulungan, mag-suffer ng ilang years yung anong ginagawa nila sa lahat ng tao. Doon yung talagang punishment. Yung mamatay, hindi punishment yan. Hindi mo naman malayang mamatay ka eh. Yung punishment po everyday. At saka yung angkan nyo, nakikita ng buong tao na mamamatay ka o kayo. At yun ang punishment nyo.
Sige, ganito ha, na-open na naman natin sa kanila. Tapusin ko na lang ito bago tayo babalik doon sa kuha natin. Andali, nakasalita ka naman, Pastor, si Gaspar, Mr. Gaspar, meron kang gusto sabihin? Wala.
Mr. Chair.
Mr. Bato, hindi kita relative ha? Ha? Mr. Marlon Bato. May gusto kang sabihin? Sige, go ahead.
May gusto lang, Mr. Chair, may gusto lang po ako sasabihin kay Mayor Jan.
Sige.
Ma'am,
Dito, dito, dito ka sa akin. Wag, dito ka sa akin magsalita.
Mr. Chair, gusto po ako magpasalamat sa kanya kasi sila po yung nagpaaral sa akin. Tapos nung nandun ako sa kanila, ganito kasi ang sitwasyon eh. Pag ako ang naiwan doon sa bahay nila doon sa Bunawon, ako ang bali caretaker doon. Tapos magtawag si Ma'am Jan sa akin. Nandiyan na ba daw si Gob sa Sinong Ruel sa bahay? Sabi ko, hindi pa dumating Ma'am Jan. Baka may babae na naman diyan. Tapos nung naanuhan na talaga nung yung mga babae nung mga babae, ako na naman ang pinagbuntungan niya na, alam mo Marlon, 2,000 lang yung ulo ng tao. Papapatay ko na lang para paano ba naman ako makatapos ng pag-aaral pag namatay ako doon sa kanila na idinitreat hindi naman niya ako.
Mr. Chair, for the record, I would like it included that Marlon is lying.
Yeah, go ahead.
Thank you, Mr. Chair.
Hindi totoo yan, Your Honor. Kasi ano, nandyan po yung nanay ko kasama doon, nagtatrabaho yung nanay ko sa kanila. At per na walang sweldo.
Hanggang ngayon?
Hindi na po. Nung nag-graduate ako ng high school, ng college, umalis na po ako.
Di yung nanay mo.
Yung nanay ko nandoon na po kasi may trabaho na ako at nung nagtrabaho ako ng private establishment, mag ano na sana ako ng trabaho sa labas eh.
Okay, oh.
Tapos nag ano na nag, nag yung ano ko, yung si Miss Kitty Torres, siya na lang nag-ano sa akin.
Sige, more on kwan.
Sabi niya, dito ka na lang sa amin kasi magdinegosyo na lang tayo.
Okay.
Mr.
Thank you, thank you.
Chair,
Yes, yeah.
I have had several house help before she asked the governor and me to bring her mom along para tumira sa amin habang nag-aaral siya. Marami kaming naging helper, pwede nating ipatawag lahat. Walang ni isa sa kanila na hindi namin pinapasweldo. For the record, I would want that very clear. Yes, Mr.
Including his mother.
Chair. Yes, Mr.
Okay.
Chair. Thank you.
Mr. Chair.
Yeah.
1 minute lang po, Mr. Chair.
Sige, go ahead, Pastor.
For the record, Mr. Chair, gusto ko lang sagutin yung sinabi ni Mayor Janice. Na yung sabi niya na kapag hindi binigyan ni Governor kami, yung umalis kami doon sa kanya. Hindi yan totoo, Mr. Chair. Yung nangyari sa CT scan, for the record, Mr. Chair, hindi ko yun kagustuhan, Mr. Chair. Kagustuhan ng gobernador yun. Doon sa hospital, may 100 million na budget. Yung 50 million na isang budget ng CT scan. Ako yung inutusan na maghanap ng supplier ng CT scan. Basta ma-insure lang yung 30% sa kanya is OP. Sino man naman akong buot-buot doon, sir, na kung anong gusto ko. Hindi. So, ginawa ko yon dahil sa utos ng ating gobernador. Yun, ginawa ko. So, may nanalo na ng ano eh, may nanalo na ng bidder eh. I mean, yung supplier eh. So, yun lang para
Anyway, ganito. Yung gusto mo lang ipalabas yan. So, nailabas mo na.
yun lang po, Mr. Chair, kasi Sa tingin,
You're just very lucky dahil patay na si gobernador.
Yeah, Oo, dapat, yeah.
Hindi na makasagot. But anyway,
Gusto ko lang i-clear ko, Mr.
just for the record, you want it to be put on record.
Chair. That's right, Mr. Chair. Thank you, Mr.
Okay.
Chair.
Mayor Janice.
Just for the record also, Mr. Chair, the doctor who suggested the brands of the CT scan is still very much alive and around at NOPH. We can verify it from him that there are only two types of CT scan he was suggesting, a GE and a Siemens. So isa po doon ang talagang na-procure, those that have been suggested by the NOPH doctors.
Eh, basta importante, wala namang kuwa, kwan, wala, meron bang kwan, kuwa report, kwan, yung disallowance sa doon sa, meron bang kuwa na nagmo-monitor sa mga bidding ninyo, di ba? Mga procurement. So wala, meron bang kuwa?
Wala po. Kung natuloy yung kay Pastor, definitely magkakakuha talaga.
Okay.
The budget officer even expressed na kamuray papriso, di ko papriso, if they will push for that kind of item.
Okay, thank you. Tapusin natin ito kasi ang dami ko pang papalopin sa previous hearing. O, tapos na kayo, ha? Ikaw, wag lang masyado mahaba yung, hindi yung mapalayo tayo kahit ano-anong daratingan natin, ha?
Yes po, Mr. Chair. Hindi po, Mr. Chair.
Stick to the itong strapping issue mo. Sige.
Bago po ako uuwi ngayon ng Negros, magpaalam po ako sa inyo kasi naiwan lang yung mga anak ko doon. Pwede po, yung mga sinasabi ko po dito, ipa-counter check niyo po kami para hindi man lang kayo mapahiya sa pagtulong sa amin na makapunta kami dito at makahingi po kami ng security from the PNP.
Eh, hindi ako tumulong sa iyo, ha? Baka mo sabihin lang na tumulong ako sa iyo.
Tapos, Mr. Chair, pwede namang makita sa record ng COMELEC kung nagparehistro ba po ako. During election, hindi na po ako nagparehistro. Kahit magkagalit kami ni Nong Ruel na matay na yon at saka ni Mayor John kung may tampuhan man kami. Hindi pa rin mawawala sa amin po na minsan naging pamilya din niya kami. Kahit yung mga anak ko hindi alam na ito yung nangyari sa amin ngayon. Alam na alam ko at napi-feel nyo kung anong napi-feel namin ng asawa ko kasi tatay din kayo. May mga anak din kayo. Nakakahiya, Mr. Chair, nung humarap kami kay President Duterte, alam na alam namin na hindi talaga namin ma-explain. Umiyak lang ako sa harapan niya at sinabi ko sa kanya, wala kaming balak pupunta dito. Security lang talaga yung hihingi namin.
Sige, thank you. Thank you for that. Salamat for your courage and for your sinabi niyo kung anong gusto niyo sabihin. Thank you for that.
You're raising your hand?
Sir, yun lang ang ano ko na we have two separate parties here. So they are included on the Teveses and we are on the Degamo side. So likewise, yung si Rex Cornelio, yung asawa namatay, totoo namatay yun. Pero yung sa amin lang, sir, yung after nung sabi niya na biniverify yung last hearing, nakita ko lang sa YouTube yun, tapos piniplay, dinadab yung sarili niya. So she's lying on that part. Kay Ma'am Kitty naman at sa kay Pastor Nalam, empleyado siya ni Henry Teves. Andun sa Henry Teves. Si Kitty at the time of Degamo, may na tinulungan siya na magkanegosyo, but I don't know her personally. But at the time of Pastor Nalam, ni Henry Teves, sila yung nagmamanage sa mga quarry ba, yung ECC. Yun ang negosyo niya. So, 143 quarries yung inapprove ni Kitty. Actually, we have here the asawa ng barangay captain, sir, noong time ng harassment ni Henry Teves na di ko lang alam, sir, sinampal ba yun sila ni Pastor Nalam ang kakaalam nito, si Adriano Makatigib. Kung andito ngayon, sir, mamaya kung mapakinggan, sir.
Eh, mamaya, tatapos.
Oh, so sila, sir, they are 100% nasa side ni Henry. Kami, nasa side kami sa Degamo. Last lang, sir, this is Degamo's killing hearing, sir. Baka pasukan tayo ng kung ano-ano, sir, para ma-misdirect tayo. Ano.
Well, alam ko yan, nakapokus tayo dito.
Oh.
But then again, we cannot ignore other killings dahil nga that is part of the investigation conducted by this committee nung buhay pa si Gobernador Degamo, lahat ng Negros killing. So, ngayon, ito killing man din yon yung kay Rex Cornelio. So, hindi natin pwedeng isnabin. As I've said, this committee is not biased. This committee is open to both sides. We will hear you. Sabi ko nga, ubusin ko kahit na ilang araw tayo aabot dito. Basta pagbigyan ko lang lahat makapagsalita para hindi sabihin ng taong bayan na itong committee na ito is very biased towards one side. Yun lang sa akin. I don't care regardless kung sinong iakusa, sinong tatamaan, basta sa akin, lalabas yung katotohanan. Magsalita ang gusto magsalita at pakinggan natin, then the committee will evaluate all your testimonies given before this committee. So, andito ka pala. Bakit hinanap kita kayo na wala?